Sa kalagitnaan ng makulay at modernong Cebu, may isang buhay na simbolo ng pananampalataya at kasaysayan na matagal nang nag-uugat sa puso ng mga Cebuano, ang Santo Niño. Isang imahen ng Batang Jesus na may mahaba ng kasaysayan na hindi lamang sumasalamin sa relihiyosong pananampalataya, kundi pati na rin sa mga kwento ng pakikibaka, pag-asa at pagbabago sa isla ng Cebu. Noong 1521, dumating ang mga Kastila sa baybayin ng Cebu. Ang misyon nila ay ipalaganap ang Kristyanismo sa buong kapuluan ng Pilipinas. Isa sa pinakamahalagang pangyayari sa kanilang pagdating ay ang pagbibigay nila ng isang imahen ng Santo Niño sa Reyna ng Cebu, si Reyna Juana, bilang tanda ng kanilang pagkakaibigan at misyon ng pananampalataya. Sa kabila ng mga pagsubok, nanatiling buhay ang debosyon sa Santo Niño. Nang sumunod na taon, nahulog ang Cebu sa kamay ng mga Kastila. Ngunit ang Santo Niño ay nananatiling simbolo ng pananampalataya at pag-asa. Noong 1565, sa ilalim ng pamumuno ni Miguel Lopez de Legazpi, natuklasan ang Santo Niño sa isang lumang bahay na nasunog na. Ang imahen ay natagpuan sa ilalim ng mga abo, buo at hindi nasira. Isang himala na nagpapatibay sa debosyon ng mga Cebuano.
Kaya dito mismo itinayo ang simbahan, ang Basilica, ang kauna-unahang simbahang Katoliko sa bansa. Ito ang naging pundasyon ng Kristyanismo sa Pilipinas. Nagsilbi itong pook ng panalangin, misa at komunidad ng mga unang Kristiyanong Pilipino. Naging sentro rin ito ng tradisyon ng mga Cebuano kasama na ang Sinulog Festival. Ang Santo Niño mula noon ay naging simbolo ng walang hanggang pag-asa at sa bawat taon, ang mga Cebuano ay patuloy na nagpapakita ng kanilang debosyon sa pamamagitan ng mga prosesyon at selebrasyon ng Sinulog Festival. Hindi lamang isang simbolo ng pananampalataya, kundi isang kultura at tradisyon. Ang Sinulog Festival na ipinagdiriwang tuwing ikatlong linggo ng Enero ay isang pagdiriwang ng pananampalataya at paggalang sa Santo Niño. Ang Santo Niño sa Cebu ay higit pa sa isang relihiyosong imahe. Ito ay naging simbolo ng pagtutulungan, pagkakaisa at pagmamahal sa bansa. Sa bawat taon, ang kasaysayan ng Santo Niño ay ipinagdiriwang hindi lamang sa Cebu, kundi sa buong Pilipinas. Ang Santo Niño ay buhay na bahagi ng kultura at tradisyon ng Cebu. Sa bawat henerasyon, ipinamamana ang debosyon at paggalang sa Batang Jesus. At sa bawat henerasyon, lumalago ang pananampalataya ng mga Cebuano at ng mga Pilipino. Sa Cebu, ang Santo Niño ay hindi lamang isang simbolo. Siya ay buhay na saksi sa ating kasaysayan, sa ating pananampalataya at sa ating pagkakaisa bilang isang bayan.
Sa bawat dasal at bawat hakbang, patuloy na binibigyan ng halaga ang mga aral na hatid ng Santo Niño. Sa Cebu, ang imahe ng Batang Jesus ay patuloy na nagbibigay ng gabay, pag-asa at inspirasyon para sa mga sumusunod pang henerasyon.